Guys, impake muna kayo mga guys.
Kaunti ay sandali siyang sa amin na para bang kinakabahan.
Mga karya eh, medyo may bagyo doon sa Palawan. So, na number, signal number 4.
Tapos nang dumilat ang kanyang mata.
Ayan. Si Mrs.
Napansin ko kaagad na parang nag-dilate o lumaki ang itim niya sa mata.
pa raw, naka-impake na kami. Mga gamit.
As in para siyang hindi normal na tao.
Medyo
At noong nagsalita na siya ay nagulat ako
lakas na to.
Magdala na kami.
kasi iba na halos ang boses niya.
Ayan, pinangano na yung mga ano namin dito, kwarto.
Parang may boses na siya ng Diyablo.
Yung mga gamit, oh.
Sabihin na natin na
Lakas kasi.
Ang binabatbat na mga plastic mga karya.
layuan sa lugar sa bundok ng
Oh. Ayan, si Mrs.
Pero gumawa ka pa rin ng kamalian. Sumabay ka pa rin sa likuran, mahalaga o tangalin ng kanyang mga magulang.
Mahirap na, magaya na naman ng Odette. Walang natira.
Ayan.
Walang masuot.
Nagtagumpay ka nga pero konsensya mo ang kalaban mo.
Ayan, mga banig namin, eh, back to ano muna tayo ito.
Gabi-gabi kang guguluhin ng mga iyak ng sanggol na hindi magpapatulog sa'yo.
Mahirap ng
Pangalan mo ang tinatawag.
mga akat bangka naman.
Ikaw ang iyak, pero ikaw ang kalaban niya.
Ayan, puro naka-plastic na yung mga namin. Ayan. Plastic na plastic kasi hindi mabasa sa ano. Mabasa ng ulan.
Mahirap na, mamaya mag-ano na naman.
Ayan.
Wala na namang matulugan, walang maano, walang masuot na mga damit, kaya puro basa.
Ayan mga karya. Ayan, puro plastic lang ano yun eh.
Nag-ikot.
Hirap ng buhay. Ikot-ikot yung aming barangay dito na akat tayo mga bangka. Ayan, puro plastic ko.
Pinang-plastic na namin lahat ng gamit.
Hindi pwede lagay sa maganda ano rin dahil baka mabasa lang rin. Safety na naman namin ito mga karya. Ay, buhay man talaga. Hindi pa tayo kapaglaot. And then may dumating na agad na
Para mamaya isang hakutan na lang. Mahirap na.
si Mrs.
Nakakadala na kasi. Wala kang masusuot, wala kang mahigaan, puro basa.
Ayan, mga Mrs. yung ano.
Pero Papa Dudut, sa tumawa pa ang mga kaklase.
Medyo mait-mait pa rin naman din pero lahat ng ibang bangka ayun, sa taas na.
Agad na nilang sinabi na talo na si Emma kasi kung ano-ano ang sinasabi.
Lapit na. May akin mamaya-maya pa.
At least naka-prepare na siya mamaya.
Pati guro namin ay tumatawa na sa gilid
Mamaya na to, lagay na
Medyo
noon, pero
namin sa...
gigiba na ang bahay.
ako kahit na alam kong panalo na ako sa bida.
Hindi na pa uli, baka hindi natin maalam, baka mawala itong bahay ko na.
Pero hindi ko makuha ang masaya kasi ramdam ko talagang may mali kay Emma.
Huwag naman sana. Kaya mahirap ng panggastos.
Pero si Emma ay nakatingin lamang sa mga kaklase namin tumatawa.
Si Mrs.
Yung tawa na may papalo pa sa mesa o exaggerated.
Yung mga bus namin sa baba na.
Sasagot na sana ako noon sa sinabi ni Emma kasi sumingit ang guro namin. Uy Emma, nasa bibig ka.
Ang importante may masuot.
Mga posibleng sagutan lang ang required. Hindi mga kathang isip lamang.
Ano, mga ano ko pala, mga gamit ko, hindi ko pa nalagay yung
Walang pinto. Sabay paypay uli ng guro namin.
Ang mga lambat pa.
mga dahil pa ko yung mga gamit ko, hindi ko pa nalagay sa ano.
Pero lalo akong kinilabutan dahil may nakita akong itim na aurang bumalot kay Emma.
May, itong wifi na binigay ko pala oh.
Tapos ay parang nag-aanyong maliit na bata na nakaupo sa balikat ng kaklase ko.
Ayan.
Tumingin ako sa mga kaklase ko para tignan kung nakikita rin nila ang nakikita ko, pero mukhang hindi kasi patuloy pa sila sa pang-aasar kay Emma noon.
Naubusan ng load. Hindi ko kaya mapaload, na kailangan muna natin naka ano muna dahil kaya una natin muna natin ano, bigas.
Ngunit itong si Emma ay nonchalant. Kalmado lamang siya at hindi naaasar. Pero yung mga mata niya ay parang may galit.
Ayan guys.
Hanggang sa may folder na galing sa shelf namin ang hindi mo talaga masasabing hinang.
Paki-pray na po yung aming dito sa Palawan na sana hindi tuloy yung malakas na bagyo na yan.
Dahil aircon ang room at nakasarado ang mga bintana. Yung lipad pa ng folder ay tumama na sa kabilang pader kung saan ay malapit sa pinto.
Medyo hirap na itong kalagayan.
Yung shelf nasa kaliwa namin at yung pinto ay nasa kanan. Masyado malaki ang room kaya yung lipad ng folder ay parang may humagis ng
Sira na yung bahay ko mga karera. Eh, ayun, medyo mainit pa rin naman din.
Nagulat kami noon, Papa Dudut.
Sa bila kasi maya pa mga alas 6.
Halos lahat ay natahimik.
Lakas na.
Hanggang sa lahat ng folder na nasa shelf ay nagsiliparan na.
Eh, lambat ko, maglaot siya na ako ng
Takbuhan talaga kaming lahat papunta sa pintuan.
umaga, hindi maglaot.
Yung iba ay nadapa pa at halos lahat kami ay nagtutulakan makalabas lamang.
Ngayon ako na, prepare ko na lang ang mga ko na lang.
Buti hindi katulad sa horror stories na nasasara ang pinto at nagpapatay.
Ayan guys, thank you for watching.